two hundred thousand na trabaho na iuwi ni P B B M mula sa kanyang foreign trips. Narito ang news scoop ni Mayan De Palma.
Bukod sa ilang bilyong investment pledges, nakapag-uwi rin si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng higit two hundred thousand job opportunities para sa mga Pilipino mula sa kanyang official foreign trip simula noong huling quarter ng twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three. Ayon sa Department of Trade and Industry o D T I, nakapaglikha ng seven thousand one hundred job opportunities ang pagbisita ni Pangulong Marcos noong nakaraang taon sa Indonesia, higit fourteen thousand nine hundred thirty sa Singapore at ninety-eight thousand sa New York, U S A. Nakapag-uwi rin ang Pangulo ng higit five thousand five hundred na trabaho mula sa kanyang pagbisita sa Thailand, six thousand four hundred eighty mula sa Belgium at seven hundred thirty mula sa Netherlands. Para naman sa taong two thousand twenty-three, nakapagbigay ng higit thirty-two thousand seven hundred na trabaho ang official visit ni Pangulong Marcos sa China, twenty-four thousand sa Japan, higit six thousand three hundred eighty sa Washington D C at eight thousand three hundred sixty-five sa Malaysia. Bukod pa rito, mayroon ding makukuha ang mga Pinoy na four hundred fifty job opportunities mula sa Singapore, two thousand five hundred fifty mula sa Amerika at fifteen thousand seven hundred fifty mula sa kanyang pinakahuling pagbisita sa Japan. Samantala, inihayag ni Presidential Advisor on Investment and Economic Affairs Frederick Go na na-actualize na ang one hundred sixty-nine peso billion worth of investment pledges na nakuha ni Pangulong Marcos mula sa Japan na makapagbibigay ng ilang libong trabaho sa mga Pilipino. Para sa News Scoop, ako po si Mayan De Palma, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.